100,000 pesos na pang negosyo pero naglahong parang bula ng dahil sa sugal. Ito yung pinakamagandang example kung bakit mas magandang mawala na lang ang online sugal sa SOCMED. Ang dami nang nalululong at ang dami ring nasisira ang buhay. So ito, panoorin mo to.
10,000.
Sir, magsabi ka na ng totoo. Magkano, sir?
Hindi niya pa masabi.
Hindi mo masabi, malaki masyado, sir. Scatter lahat yun, sir. Scatter lahat.
Ilang araw? Ilang araw na naubos sa scatter?
Isang araw lang.
Isang araw?
Sinugal mo lahat, 80 mil?
Kita mo, ang kapal ng mukha mo!
One day, 100,000.
Grabe, pangalan ko nakataya!
Grabe, 80.
Baon na baon ako sa utang! Grabe yung utang na iniwan mo sa akin.
Pasanay kamay mo na.
Kapal na mukha mo, 400,000 plus sa Bombay. Plus ito, may 2 buwan tayong hindi nababayaran sa upa.
O di ba 100,000 pesos na dapat na pang negosyo, nabaon pa sila kasi nga isang araw lang itinaya sa sugal ay wala na. Wala na ang 100,000, baon pa sila sa utang sa Bombay. Siyempre pag sa Bombay ka umutang, may interest din yan. So ayan, kung may ganyan ka rin problema ay tigil-tigilan mo na yan kasi masisira lang talaga ang buhay mo dyan. Talo ka na, wala ka pang pera, at pwede pa siyang makasira ng pamilya.